Hello, what's up, Philippines and world? Ito naman po tayo, magko-comment at magre-react na naman dito sa isang issue. Hindi pa naman siya viral pero mukhang nagva-viral na siya. This is about Paul Jaquera TV ni Maharlika at yung kanyang issue about sa pagpapadrug test nga ng Marcos at ng Duterte.
Polvoronic test na yan, i-demand natin. Yan ang gusto nilang pagtakpan. Ang smuggling ni Michael Ma, lagi niyong i-comment, huwag niyong iwawala. Yung involvement, yung pagpapalaya kay Mark Anthony Sayarot, huwag niyo laging iwawala yan. Yan po ang mga main issue sa lipunan na ayaw itackle.
So, ang dami palang issue na tinatakpan ng mga nangyayari ngayon. So, itong mga binibisto ni Paul Jaquera, minsan masasabi natin kung totoo nga ba to o hindi. Pero bakit ang dami-dami niyang sinasabi at ang dami-dami niyang sources? Ano nangyayari? Bentahan? Balingbingan na?
Ng mga Jenayupak na mga mainstream media.
Minsan naniniwala rin ako eh. Kasi yung mga issue na sumisikat, kasi yun yung pinagfo-focusan, yun yung binibigyan time ng mga newscaster eh. Parang yung mga maliliit na issue lang, biglang pinapansin nila, yun ang lagi nilang binabalita, kaya nagva-viral. Pag yung mga issue kasi, hindi na napansin or walang mainstream media na nag-cover, hindi siya nagiging viral kahit yung nangyari is dapat na mag-viral. So may kasalanan din talaga itong mainstream media na to sa pagpapakalat ng minsan mga hindi naman nating masasabing news, pero yung mga bad news.
Bakit niyo ako hinahamon na magpa-pulveron test? Bakit? Presidente ba ako na may nilulustay na pera para...
Pwede naman na hamunin ka mag-pulburon test kasi isinisingit mo yung pulburon test na yan ng Duterte at saka ng Marcos, which is gusto rin mangyari ng ibang Senado. Pero anong nangyari? Wala namang test na nagaganap. So anong ibig sabihin nun? Totoo ang sinasabi ng mga nagsasalita?
Yun na makaapekto sa pamamahala ng bayan dahil what? Maapektuhan ang kinabukasan? Wala. But, you know, if you can, pag binigyan mo ako ng pang test, ikaw ang sasagot, I will.
Try nyo kayang bigyan to ng pang-test, baka sakali. Pero, okay ah, gusto niyang magpa-test. So, ibig sabihin, laban, hindi siya susuko.